Tara, GAC Langob Game Farm. Ito guys, andito na tayo sa ating bibisitahin ngayon dito sa JSC Game Farm. Pasok tayo mga kakugi. Boss, good morning!
Good morning.
<laughs>
Tapos nakatisit lang ko kay pwede mga gangaro.
Okay lang, boss, okay lang, boss.
Oh, iga kayo.
Guys, mga kakugi, si Boss Joe Campomayor. Yan.
Ex Master Mariner.
Yes.
Retired Master Mariner, kapitan sa barko for almost 15 years.
Kapitan sa barko for 15 years.
Yes, 36, 35 years at sea.
35 years sa dagat.
At sea, yes.
<laughs> Guys,
Medyo matagal-tagal.
first kaming nakita ni Boss doon kay Boss Victor.
Victor Rosales.
Oh, Rosales.
Oh, yes.
<laughs> Oh, yun.
Oh.
Ngayon guys, for how many years? No? Ang no?
Oo. Sos, teacher na, nakatandol ako, mainit eh.
Pero tao guys, mistiso kayo. <laughs>
<laughs> Kaduara ko di mo ba? Oh.
Guys, kaya pala inimbitahan tayo ngayon ni Boss Kapitan kasi birthday niya pala ngayon.
75th birthday.
75th. Bingo.
Bingo.
<laughs>
Ah.
Guys, who would have believed mga kakugi, sinong maniniwala na sa haba ng panahon na hindi kami nagkita, walang communication, eh, inimbitahan tayo ni Boss. Saka special day pa, birthday pa niya.
Oh, daghang kaayo salamat sa mga kakugi, sa kakugi nga wa gyud niya pakyasa ang akong imbitasyon, gibisita gyud niya ang akong munting manukan diri sa Langob, Argao.
<laughs>
Thank you very much.
Yun.
Oh.
Hay. So guys, abang-abangan nyo, ikot-ikotin ko dito yung farm ni Boss. Guys, si Boss nag-i-import din ng mga manok to.
Oh, since 2006.
Since 2006.
Oh, nagpunta ako kay Ding Fair, then kay Joe Sanford, Joe Sanford hindi nagmaterialize. Tapos dito ko kang ano,
Nabanggit mo doon during nag-usap tayo doon sa taas, yung mga farm na napuntahan mo sa ibang bansa. Ano-ano ngayon, boss? Mga farm na yan?
ang unang-unang pinuntahan ko noon 2006, si Ding Fair.
Ding Fair,
Yes. Pangalawa, si Joe Sanford.
Joe Sanford,
Pangatlo, si Skinny Milsims.
Skinny Milsims, yeah.
Yes, in Texas. Then pangapat, si Kit Carriel sa California. Panglima, si Rodriguez, si Gutierrez, yung pinagkunan ng Johnny Bishop ni Sunny Lagoon. Kumuha rin ako ng trayo, Gutierrez.
Ah, Gutierrez.
Yan, pinakahuli ngayon, kumuha kami ni Boss Victor, ni Gary, ng $1 million line, Kelso. Trio.
Kay Gary Gilliams.
Oh, di, kang Bruce Brown.
Ah, kay Bruce Brown.
Bruce Brown, oh, mayroon ako diyan.
Oh!
Oh, at saka mayroon ako. Ang nakuha ko kay Dink sa una, 2006. Yun, magandang resulta yun. Breeder of the Year. Noon 2017, umalis ako patungo Manila, patungo Amerika, USA. Dahil ni-recruit ako ni petition ako ng anak kong babae. Sa kapila ngayon siya, American citizen na. Doon nag-umpisa. Hanggang 5 years kami doon. Yung manok ko napabayaan. Medyo humina ang record ko. No.
Humina ang record, humina ang production.
Production. Ngayon, nung kuwan kami, apply kami ng American citizen, actually ngayon, ako dual citizen na. American-Filipino na ako ngayon.
Guys, tingnan nyo si boss. Puro buyag, 75 years old sa araw na ito. Pero,
Thanks God nga, pinabot pa ako ng ganitong edad.
ano ko, abot ka pa 90.
Oh, dahil awa ng Diyos, only God knows, only God knows.
90, baka mahigit pa. <laughs> Si ano nga, si Idol B-Boy, 83.
Awa ng Diyos.
Matikas pa rin.
Malakas pa rin.
Oo.
Dahil alas 3:30, alas 3, gising na ako, nababa na ako ng manukan.
No.
Linis pa, kuha ng mga alaga natin. Oo.
Yon ang sikreto, guys. Pangpahaba ng buhay, pangpasigla, pangpalakas ng katawan. Mag-game farm <laughs> kayo, mga kakugi.
Oo. Sabi ng iba, be a serious breeder, not a serious gambler.
Correct.
Iyon ang natanim sa aking isip.
Is, ano nyo guys ha?
Oo.
Be a serious breeder, not a serious gambler.
Yan, tandaan nyo sa mga manok.
Galing kay boss yan.
Oo.
I-quote natin yan. Oh, galing. Ikot-ikot tayo dito guys.
Oh, ito,
Sa manukan ni boss.
oh, ito.
Boss, gaano kalaki ba tong area mo, boss?
Mga almost 1 hectare yata. Mayroon pa ako.
Almost 1 hectare?
Oo. Mayroon akong manukan doon, malayo lang. Hindi na ko nilalagyan dahil ninanakaw. Ito ang mga signature line ko.
Ay, hindi mo naabot.
Hindi ko naabot.
<laughs>
Ito ang mga signature line ko.
So dito yung mga signature line, boss. Mga Milsims to, boss, no? Baba tayo dito mga kakugi.
Ito ang Grand Kelso ni Johnny Jumper, ni Johnny Jumper, Grand Kelso yan.
Ito ang Kelso.
Grand Kelso, ni Johnny Jumper.
Grand Kelso ni Johnny Jumper, mga kakugi.
Grand Kelso. Johnny Jumper.
Original pa to ha.
Oo.
Imported. Tingnan yung mukha mga kakugi, oh. Yan talaga mukha ng Kelso, oh. White leg. Grand Kelso ni Johnny Jumper. Original.
Ito naman, imported din ito, pero mababa. Pero magandang bloodline.
Ah. Ano to, boss?
Dog Island Gray. Ni Dog Island Gray.
Dog. Dog.
Dog Island Gray. Dog Island Gray.
Ang spelling?
Dog Island Gray.
Ah, dog na iro.
Oh.
Dog Island Gray.
Gray, oh.
Oh, kay
Ni Claude Bo sa Alabama.
Cloudy Bo sa Alabama.
Oh, Alabama. Magandang resulta ito.
Tingnan nyo guys.
5-1. 5-1. Oh.
Original pa siya guys ha, na material mga yan.
Original yan.
May kababaan siya konti, yellow-legged na gray. Straight comb. Dog Island Gray.
Dog Island Gray.
Yun.
Ito, kasama ito sa 1 Sid Taylor.
Ha?
Kay Cloudy Bo, Sid Taylor Hatch.
Sid Taylor.
Sid Taylor Hatch.
Ito naman
Oh, imported pa rin, galing Alabama.
Alabama pa rin. Sid Taylor hat. Gwapo ha. Ay pala dito. Ano? Mura siyang brass back, no?
Mga 9 years old na original.
9-year-old original. Sid, boss.
Ito anak na Johnny Jumper, anak na sa
Itong Sid Taylor mo, boss, naparami mo to?
last year nung pumunta ako ng Amerika, nung wala ngayon, pumunta, hindi pinalad, ngayong breeding season, eh, i-meet ko na naman yan.
Sid Taylor hat. I-meet mo na to.
Oh, ito
F1, Kit Cariel Gold. F1. Original Claret. Saan galing to, boss?
sa Mississippi.
Mississippi.
Kang ano
Original Claret.
dalawang magkapatid yan.
Original Claret. Original radio from Johnny Jumper. Radio.
Yung Monkey, Golden Boy.
Golden Monkey over Golden Boy. Golden Monkey. <laughs> Golden Monkey. Golden Monkey.
Golden Boy.
Golden Boy.
Original nga Claret, Claret.
Claret. Original Claret.
Ikuhaan, Claret nila ni Attorney Abranica. Muna.
Katulad kayo ng source ni Attorney Abrenica.
Attorney Abranica.
Claret, mga kakugi, original. Imported. Malawak pa pala dito, no?
Yan, special area to guys. Kasi binakuran. <laughs> Special area. SBR over Dog Island Gray. Dog Island.
Ito ang kapatid sa may paano ito, original claret.
Ah, original claret din.
Ano ginagawa ko yung
Another claret, original claret. Broodcock.
Ito ang original na John Bishop Kelso. Pinagkunan ni Sunny Lagon.
Yun, original John Bishop Kelso.
Rodriguez.
Galing kay Rodriguez. Ah, Gutierrez?
Gutierrez.
Gutierrez.
Ramon Gutierrez.
From Ramon Gutierrez. Good. Gwapuhas mga manok karo guys eh. Mga kakugi.
Ano Gilmore ni original ni Carol Nesmith.
Gilmore ni Carol Nesmith. Original pick up to guys. Dala bit-bit to ni ano ni boss. Papunta dito. Or
Kana, original ni Carol Nesmith, Possum Sweater.
Possum Sweater. Guys, original. Imported. Possum Sweater from Carol Nesmith. Gwapuha, uy. So kaya mo nilagyan ng bakod.
Oh, para nung kuha nito, ginagawa ko ng range area nung wala pang manok.
Kasi nandito yung mga original.
Ngayon, natapos na, na-harvest na yung mga manok. Kaya ginawa kong cordon area.
Cording area mo na. Cording area ng mga original.
Oo.
Ito, Milsim.
Okay. Pwede.
Milsim. Guys, oh.
Ito,
Milsim naman to guys, oh.
ito, kuha naman ito, kang kaya sa kay ano, Ding Fair, kuha na, process na, Ding.
Dink.
Oh, Ding. Kelso.
Blue legs man eh. Unsa man nga kuan, boss?
Kelso sweater.
Sweet.
Bagsak.
Oh, yun guys, oh. Dink. Crosses na crosses. Ano na yan? Island born. Yun. Another John Bishop Kelso F1. Gwapo ha, uy. Ito pa guys, oh. Ito apay Kabyara Gold.
Gold, times winner derby. Yung gold na yan. Anak sa 9-year-old, two times winner sa derby na.
Kani, katong gold.
Itong gold, gold, oh.
Yun, tingnan nyo guys.
Anak sa
Gold. Anak ng imported. Gilmore. F1. Ni Smith. Carol Smith na Gilmore.
Bili ko ng 25 mil, 25,000.
Kay.
Kay sa Dumaguete.
Ah.
Grabe na. High action hat.
Basta ha? High action.
High action hat.
High action hats. Nabili ito ni boss ng 25,000 sa Dumaguete.
Sa Dumaguete.
Anong farm, boss?
Para ito. Ano pangalan? Kalimutan ko sa farm.
35,000 daw ang pair nito. High action hats. Nung mag-import ka ng mga manok, boss, isa-isa, trayo-trayo or by pairs yung ano mo?
Minsan, trayo. Nung ma-import ako, trayo. Dahil pag punta namin doon, mula Los Angeles, kasama ko si Victor Rosales, si yatis nandito ngayon, si Edgar.
Mm.
Mag-fly muna kami doon sa may Mississippi. Din nag-hotel kami.
Mm.
Dahil siyempre gabi tayo ang dating namin, hotel kami.
Mm.
Tapos nag-hire kami ng sakyanan.
Ah.
Oh, mula doon, 4 na oras o 5 oras ang drive hanggang Manukan.
<laughs> Bundok.
Nandoon sa bundok. Hindi akala ko nandoon sa city lang eh.
Oh.
Ang layo-layo pala.
<laughs> Farm jud.
Oh, tangina, oo, ang layo. Lalo magkuhan doon kay Johnny Jumper, ang layo.
Mm.
Ngayon sa Kentucky na. Yung kay Mel Sims din, pumunta din ako.
Mm.
Kaya kumuha ako ng Paris. Ayun ang pinaparami ko ngayon dahil maganda talagang kuwan.
Mm.
Marami, hindi ako nagbibenta dito sa Cebu area.
Mm.
Nagbenta ko outside Cebu. Dahil hanggat malakas ako, hindi ko pinakalat yung aking Milsim dito sa kuwan.
Outside Cebu. Ah.
Ngayon, kung ano yung mga produkto, mga process, ayun, pwede ko ma-share. Lalo na ngayon sa mga dito, may early bird.
Nga sa mga process na.
Pwede ko ma-share process na.
Okay.
Oo.
So dito pala guys sa JSC Game Farm, hindi si boss nagbebenta ng mga pang-breeding materials kung within Cebu.
Oh, within Cebu. Sa Milsims in Cebu.
Sa Milsims lang. Pero iba, yung iba, pwede.
Diba, pwede.
Yung sa Milsims lang.
Oo, yung Milsims lang.
Tapos yung mga crosses naman, mga crosses na Milsims pwede.
Pwede.
Ah, yun. Yun.
Pwede.
Boss, mula nung mag-umpisa kang mag-import, umabot na kaya ng ilang piraso yung na-import mo?
Sos, mga ganun talaga.
Lampas 100 guro.
Mga, sige, more or less 50, more than 50 heads.
More than 50 heads.
Oo, ang laki ng magastos dahil biro mo ang shipping ngayon. Punta ka po sa Georgia. $200 per head yan bago makarating dito.
Per head. Oh, ata.
Eh, ngayon, ang kay Dink, 2,000 ang trayo. Ang bili ko kay Dink, 1,005, pumasahe, gastos. Kaya hindi madali, 2,000.
So, abot 2,000.
Siguro billion na rin ang aking investment sa gastos manok.
Nagasto. Yun.
Ngayon, yung iba, kuwan, may bardado ka dyan, hindi nila iniisip na gaano kamahal ang pag-maintenance sa manok, ang pagpagkain. Ngayon, lalo ngayon, mas mahal na ang feeds.
Tama.
Oh, nagsweldo ka ng mga tao, maintenance, at saka masabi niya, ang mahal naman. Oh, sige, bumili kayo ng mura doon.
<laughs> Sa carbon.
Doon kayo.
<laughs>
Oh, sa carbon. Dahil ngayon, biro mo, ang stock ngayon, mula sisiw hanggang isa siguro, pinakbaba ng 3,000 ang gastos.
Yes, totoo po yan.
Oh, yan, sa buwan.
Tama yung sinabi ni boss. Actually, boss, ako nagbebenta ako ng day old, 600 pag mga crosses, tapos 800 pag mga straight breed.
Diod lang ha.
Day old na, day old.
Oo, maganda.
Pag dating ng 3 months, ang benta ko guys, mga lalaki is 3.5.
Oo, biro mo yan ha. 3 months na ha, 3 months old.
3 months niya. Kasi mahal talaga.
Oh.
Tapos unlimited yung patuka mo sa mga sisiw eh.
Oo. Unlimited. Oo.
Unlimited. Tapos ang mga bakuna ngayon, grabe, ang mamahal. Tapos hindi man gaya ng dati guys na isang bakuna lang ibibigay mo. Ngayon, marami nang may program na sa vaccination.
Kompleto. Importante rin.
Actually guys, talagang napakamahal mag-import ng mga manok. Actually, ako boss, nagpapasalamat talaga ako sa mga ano, personally mga kakugi ha, nagpapasalamat ako sa mga nagmamanok na nag-i-import. Tulad nila Koja, Koja Game Farm, shout out, Koja Game Farm, kay Boss Vic, oh, kay Boss Joe.
Koja, game farm. Oh. Big. Oo.
Yung mga malalaking farm guys, Red Game Farm, sila Montero, nag-i-import yan. Tapos gumagawa ng kanilang sariling mga linyada.
Naging important. Yes, correct, correct, correct.
Oo. Kung hindi dahil sa kanila mga kakugi, baka hanggang ngayon, manok Bisaya paghihapon ta.
Oo, totoo yan. Manok Bisaya.
Manok Tagalogin pa rin <laughs> gihapon, no?
One trip, Tagalogin. Oo.
Kung wala yung mga nag-i-import. Kaya malaki ang utang natin sa mga nag-i-import, mga kakugi.
Malaki talagang factors may kaibigan ka sa farm.
Tama.
Oo. Dahil siyempre magsasabi ng totoo yun.
Tama.
Oh, pag hindi mo kilala, ito, ito, ito.
Tama.
Mahirap din yung order ka na order kahit nasa labas.
Yung mga OFW, makinig kayo kay boss ha.
Oo. Oo. Oh, at sa labas, order ng order, tapos hindi man personal pick up, hindi siya pamili. Ang masama lang doon, bihirang farm sa Amerika na mag-spar ka. Bihirang bihira. Meksikano pwede, pero sa mga pure American, hindi ka pwede talaga.
Di pwede talaga.
Hindi talaga.
Bakit tinawag na 1 million Kelso line yan, boss?
Dollar pa ha, hindi kwan, dollar pa, $1 million line.
Bakit kasi?
Kelso. Sabi nila, nanalo daw sila ng million dollar ba nila?
Pwede natin matingnan yung 1 million, boss.
Oh, tingnan dito, buta.
Guys, tingnan natin <laughs> yung 1 million US dollar na line, Kelso line ni Bruce Barnett.
Dili ka Bruce Barnett, Bruce Brown.
Oh. Ay, Bruce Brown pala. Bruce Brown. Wrong spelling. Bruce Brown. Wrong spelling.
Guys, ito yung $1 million Kelso line ni Bruce Brown. Yun. Magkano ang tryo nito, boss? Doon?
1.5.
$1.5. 1,500 US dollars ang presyo nito, guys.